Mahabang panahon na iningatan natin yung reputasyon na yan, lalo na ako, kami nila Kalingap Rab, nila Ruel, nila Dan. Iningatan namin yan, tapos magsasama yung disappointment ko. Sa dinami-dami ng pwede na talaga namang mapapamura. Alam nyo mga Kalingap, mga ka-Adonis, medyo bad trip tong araw na to ngayon eh, no? Uh, hindi naman sa kung anong bagay, pero gusto ko lamang i, uh, ilabas yung aking uh, hinaing o sama ng loob. At uh, masasabi dito sa isa sa mga live ni KuyaVal, sa isa po sa kanyang sinabi na sa tingin ko ay hindi po tama o nararapat. At uh, medyo honestly na-disappoint talaga ako. At uh, hindi ko maintindihan kung bakit kailangan pang sabihin ni KuyaVal yung mga ganong klaseng bagay na alam naman namin nga makakasira, no? Hindi lamang sa Kalingap kung hindi mismo sa pamilyang Matubang. Sa amin. I don't know what exact word I will use to explain this disappointment na nararamdaman ko. Hindi talaga tama eh. Gusto ko lamang ipapanood sa inyo ngayon kung ano ang aking ibig sabihin at maaaring mag-agree kayo at malaman nyo kung ano ang aking pinagdadaanan ngayon. Panoorin natin.
Tunay na matubang, mga kaibigan. Ha? Maganda ito! Birador! Binata ka, ligawan mo. <laughs> Ha? Para maging ano kita. Ha? Magiging ano ka rin, matubang ka na rin. <laughs> Birador! Kailan ka mauwi sa Pilipinas? Sabi mo, mag-for good ka na. Ha? Pumunta ka sa Daet at yung aking pong pamangkin na matubang, maganda, asawahin mo na para magkamag-anak na tayo. <laughs>
Nakita nyo na? Nakita nyo na? Sa dinami-dami ng mga issue na naririnig natin dito sa Kalingap, sa dinami-dami ng mga bangayan dyan, ng mga pinag-uusapan dyan, kaliwat kanan na nakakarindi na sa buong Kalingap, wala kayong narinig sa akin. Pinalampas ko ang lahat ng yan at hindi ako apektado. Pero itong isang bagay na ito na sinabi ni KuyaVal, Hindi ko matatanggap. Maghalo na ang balat sa tinalupan. Kahit na itakwil pa ako ng pamilya ko, ng pamilya Matubang, kung ito naman ang magiging kapalit, hindi ako papayag. Hindi tama eh. Malamang nung nagla-live si KuyaVal, kulang sa tulog to, no? Nagising ng biglaan. No? O kaya naman, baka naman masama ang pakiramdam ni KuyaVal. Baka naman uh, meron siyang dinaramdam o nakakalimot siya. Dahil dito sa mga desisyon ni KuyaVal na hindi tama, lalo na rito. No? Hindi tama yan ginagawa niya. Akalain mo ba naman? No? Isa sa pamilya namin na maganda, irereto dito kay Birador. My goodness. Kung ganyan lang din ang magiging uh, panibagong miyembro ng pamilya natin, papa, wag na lang. Magkalimutan na lang tayo. Parang gusto mo nang masira talaga yung uh, mahabang panahon na iningatan natin yung reputasyon na yan. Lalo na ako, kami nila Kalingap Rab, nila Ruel, nila Dan. Iningatan namin yan. Tapos magsasama ka, no, ipapaasawa mo sa isa sa miyembro ng pamilya natin na maganda, yung mga dugo natin na bughaw, dito sa isang kagaya lamang ni Birador. KuyaVal, hindi ko alam kung nakainom ka o kung ano, at sa tingin ko hindi mo alam yung sinasabi mo, no? Hindi sa nawawalan ako ng paggalang, nandoon pa rin ang respeto ko, pero nandun yung disappointment ko. Sa dinami-dami ng pwede nating ireto, bakit si Birador pa? Eh alam mo naman natin lahat ng halos na ireto dyan eh. Talagang bigla na wala sa Kalingap eh. Hihintayin pa ba natin na mawala yung sa miyembro ng pamilya natin sa Matubang dahil lang dito sa pagreto nyo kay Birador? Hindi tama. No, kung ganyang klase ng hilatsa ng muka ang mapapangasawa ng isa sa miyembro ng pamilya natin, eh talaga namang mapapamura ka. No, na kahit mataas ang bilihin, ang presyo ng mga bilihin ngayon, eh talaga namang uh, mapapamura ka. Kahit mahal ang mga presyo ng bilihin, mapapamura ka. At kahit mga nagtatrabaho sa Vatican, kung sino mang papa sa Roma yan, talaga namang mapapamura. I'm lost for words. Sorry. Hindi ko matatanggap na gano'n na lamang na makapasok sa pamilya natin yang si Javier de Leon, yang si Birador. No? Sa tingin ko, tontuwa pa siya eh, no? Nung sinabi nyo na ganyan eh. No? Pero ito, hindi magandang biro to. Sabihin nyo na lahat ng masasakit na salita, KuyaVal. Pero yung ganyang klaseng biro, hindi biro yan. At kahit na sabihin natin hindi biro, o totoo man yan, maghahalo ang balat sa tinalupan. Kung ganyan lang din, mag-aampon na lang ako ng pusa at aso. Camel, kambing, gorilla, ganun.
Hindi, hindi sa kung anumang bagay, no? Yung mga ganyang klase, hindi mo nga alam kung pag pinapasok kami sa bahay mo, baka mawalan tayo ng cellphone, pati charger eh, kasama eh. No? Yung mga ganyan kasi nakikita ko dun sa Baclaran, sa Quiapo, sa Divisoria na sumasabit sa jeep. Hindi ako nanlalait ng tao. Pero yung matagal nating pinag-ingatan na reputasyon ng pamilya nating Matubang, ayaw kong masira ng ganun-ganun na lamang. He is not deserving to be part of our family. KuyaVal, kung may pagkakataon ka pa, bawiin mo na lahat yan ng sinasabi mo. Bawiin mo lahat ng sinabi mo patungkol dito kay Birador sapagkat nagdidiwang na yan. Akala niya kasi ganun kadali. Baka akala niya eh, kung nagbibiro ka man, KuyaVal, eh akala niya totoo talaga. No? Totoo talaga, baka nagpaplano na yan. Sorry. Sorry, no? Hindi ko gusto to.
A few moments later.
Mabuti pa siguro, lumayas na lang ako at magbalot ng mga gamit dito kaysa kung ano pa magawa ko dyan. Mabigat-bigat na rin naman to. Baka pwede ko pang magamit nga to palagay sa loob ng maleta yun si Birador. Masakit sa dibdib. Magkakaroon kami ng panibagong miyembro ng pamilya na gano'n ang itsura. Hindi ko matatanggap. Paalam. Paalam sa inyong lahat. Wala nga pala akong pamasahe. Kukuha muna akong pamasahe. Pasensya na kayo, medyo naguluhan lang ang pag-iisip ko eh. Naisip ko rin na mali ako. Ang importante, nalaman ko na mali ako. Yun ang importante. Natanggap ko na nagkamali ako. Hindi sa lahat ng pagkakataon talaga, puro mukha ang batayan. Nasabi ko na yan nung tinalo ako ni Roel sa pagwapuhan. Nagpaubaya ako. Dito sa pagkakataon na ito, sa ikalawang pagkakataon, magpapaubaya na naman ako. Bibigyan ko ng tsansa na mapabilang sa aming pamilya itong si Birador, si Javier de Leon, ang romantiko ng Kalingap. Sapagkat Ang tao, kahit na ganyan ang kanyang itsura, kung ang kanya namang mga ginagawa ay tama, magiging tama na rin ang kanyang pagmumuka. Yan ang kasabihan. Hindi lahat ng itsura natin na sa tingin natin ay pangit ay nagre-reflect o sumasalamin sa ating mga ginagawa. Na kadalasan, kung sino pa yung mga walang itsura, siya pa ang gumagawa ng tama. Yan ang mahirap sa atin. Hindi tayo marunong tumanggap ng pagkakamali. Hindi natin nakikita yung ating mga sarili. Hindi natin nakikita yung ating pamumuna sa ating kapwa. Samantalang tayo mismo sa ating sarili, mas marami tayong bahid dungis kesa sa kanila. Nakita ko yun. Hindi ako perpekto. Gwapo lang ako. Subalit, kailangan nating makita kung anuman ang kagandahan na mayroon sa ating kapwa sa kabila ng kanilang mga kapintasan. Yan ang aking natutunan. Hindi ako bumalik dahil sa wala akong pamasahe. May driver nga ako eh. Nakasakay ako sa limousine. Marami akong pera. Nung mga oras na ako'y paalis, ito naman ang pagkakataon, ang oras ng aking puso at diwa at tamang pag-iisip ay bumabalik. At nandito ako sa inyong harapan ngayon para sabihin na bigyan natin ng pagkakataon itong si Birador. At kahit papano, tama rin naman ang desisyon si KuyaVal, ang aking papa. Yun lang aking masasabi.